Ika-28 ng Disyembre, taong kasalukuyan. Grand opening ng isang Asian supermarket. First time to, mga kosa, dito sa Riyadh, Saudi Arabia.
Welcome to Wemart.
Kaya what's up, kakosa? You good, me bad.
What's up, Kadondon? You good, me good.
Ay, sorry. Ito pala yung original eh. Sorry ah, eh, kasi mga idol eh. Mga idol to mga to eh.
Punta na kayo dito sa Wemart.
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 Punta kayo dito sa Wemart. Shoutout sa ating mga kakosa dyan sa ano, sa Bilibid. Ay, hindi ba? Dito lang pala sa ano, sa Riyadh. Shoutout sa inyo dyan. Punta kayo dito sa Wemart.
Thank you, sir. Kadondon and Kasonson in the house.
Dito pala si John.
Kailangan Bumalik, sir.
Dito pala si Kakosa.
Dito po. Hello po.
Grabe, saan nagpupunta si Kakosa? Ba't nandito ka, Kakosa?
Nandiyan ang hospital namin, malapit lang.
Ah.
Kabudals.
Ay, shout out po, Papa Johnlloyd. I miss you, Taloko Blues. Happy New Year po sa lahat and wish you a great, great, great New Year ahead. See you. I miss you, my Miss II Vlogs. Ayan. Hey. Shout out sa mga followers si Kosang Johnlloyd. Follow niyo si Kosang Johnlloyd. Bye-bye. Thank you po.
Hi po, Idol.
Hi, Ate Mami Sal.
Miss I, I miss you, Idol.
At yun, nasa lubong pa natin yung mga idol natin, si Kadondon, Kasonson, Kabudols, and Mami Sal. Thank you sa shoutouts. Eto nga pala, oh, yan, pinasok na natin yung ano, yung Wemart. Wala nang intro-intro pa, pasok na kagad yan. Freshly baked yan, oh. <laughs> Oy. Oh, mga pang Chinese-Chinese to, tsaka mga Asian-Asian. Kaya yan, oh, para ka nasa Japan, oh. Japan, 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 Pangasinan. <laughs> Ay, lapit lang, Japan, Pangasinan lang pala eh. First time kasi dito sa Riyadh na magkakaroon ng supermarket para sa mga Asian na tulad natin. Pagpasok ko nga, akala ko mapagkakamalan akong Chinese eh. Napagkamalan ako, Mongolian daw ba ako? <laughs> Ano ba naman yan? <laughs> Ayan, pagpasok nyo, para kayong nasa China, Japan, Thailand, at kung saan-saan pang dako ng Asia. Oh, Thailand pa pala. Oh, may Japanese sweets dyan, oh. Tapos may Taiwan fried chicken. At ito ang natipuhan ko dyan, eh, oh. Yung mga parang turo-turo nila. Merong magkasamang main dish, dalawa. Tapos meron kang sabaw. Meron pang prawn crackers na kasama. Parang ano yan, yung sa Chowking. Anong tawag sa Chowking na yun? Lauriat. Yun, parang Lauriat yan, mga kosa. Sa halagang 39, mamaya order tayo niyan. Pasukin muna natin yung supermarket ng mga Intsik na yan, oh. Daming mga Chinese dito, tsaka mga opa. Kaya sa kaya si Opa Mel. Opa Mel, shout out sa'yo.
Pagpasok mo pa lang doon sa pinaka-main na supermarket nila, ayan o, may mga sushi, maki, at lahat ng mga pang-inchik-inchik na mga product nandyan, matatagpuan nyo dito. Oh, saan ka pa? Pupunta ka pa ba sa Asia? Pupunta ka dito sa Middle East. <laughs> Para makita mo yung mga Asian product lang, oh. Tapos ayan oh, mayroon pa sila mga frozen na yung mga madalang mong makita dito sa Riyadh. Makikita mo na ngayon mga kosa, pinagsama-sama nila dito sa Wemart Hypermarket. Oh, ayan, ang dami talaga mga product ng mga Korean, tsaka mga Chinese, Japanese, lahat sama-sama yan. Asian dumplings, ayan oh, daming dumplings dyan, tsaka frozen na hipon. Tapos may tahong ni Carla. Nako, magagalit si Carla sa inyo, ba't pinrozen niya yung tahong niya? <laughs> Oh, meron din mga ano tawag dyan, squid, squid. Tapos meron mga luto na hipon, may crab sticks, ang dami mga kosa. Nalula ako sa mga napagkikita ko dyan. At meron din silang fresh na pugita. O yan ang ginagawang ano yan, calamares. Tapos o yan, may mga fresh na hipon. Tapos may mga fresh na isda din sila mga kosa. At yung mga marinated na mga pagkain ng mga Chinese, Japanese, ayan o. Ano ba yan? Paa yan ah, paa ng manok yan ah. Marinated foot. Ay, food pala. <laughs> Akala ko foot. Foot kasi ng ano yan eh, ng manok eh. At meron din sila mga pinalambot na ng mga karne, oh, mga ready to fry na, oh, ready to kainin na nga eh, pwede na eh. Tapos ayan, meron sila mga premium cuts ng mga karne, ng mga steaks. Ang daming makikita dito. Meron din silang green tea na tinatawag na Japan Kirin. Oh. Ito ang pinaka nakakatuwa dito. Ang main attraction, yung aquarium nila ng mga crustaceans. Oh, may crustaceans pa si Kosang Johnlloyd. Yung mga crab, crab, mga lobster, lobster. Kaso mamahal, wala akong pambayad ng mga ganyan lobster, lobster. Hanggang tingin na lang ako, tinitingnan ko lang sila. Ang ganda pagmasdan eh, oh. Oh, kita nyo, ang dami na nang makikita dito sa Riyadh. Napakalupit talaga ngayon ng Riyadh. Hamaki mo na, pasok na ng mga pogo. <laughs> Ay, ng mga incheck pala. <laughs> Ayan na, oh. Talaga enjoy na enjoy ako dahil para ako nasa Pilipinas lang. Ang dami kong nakitang mga kinasasabikan kong kainin. Nandito na mga kosa. Wala ka nang hanapin pang iba, baboy na lang. <laughs> Tapos ayan, may pugita sila. Parang ang laki ng pugita niya, ang lalaki ng mga tentacles ah. Tapos ayan oh, may mga gulay-gulay din sila. Fresh na fresh ngayon kasi bagong bukas sila eh. Grand opening eh, syempre, fresh na fresh yan. At meron ding mga tagahiwa ng prutas dito sa Gedli. Ayan sila kuya, mga tagahiwa ng prutas. At meron mangustin. Ako, mangustin nasa ano, niebe. <laughs> Nasa ice pa. At may mga iba't ibang klaseng gulay pang makikita. Nasa Japan kasi na naman tayo. Mag-ikot-ikot nga muna tayo. Ayan, may tinitinda silang mga lutong ulam na.
Oh, pero hindi yan ang isa-serve sa'yo. Medyo na-dry na kasi mga ano yan, display lang yan. Ang sasarap, para kang nasa Ongpin. Para kang nasa Binondo. Ayan oh, yung mga luto nila, yung mga pinahagis-hagis pa siguro yan. Oh, yung soup nila, yung mushroom soup. Ayan, order na nga ako nung tig 39 na combo meal. Ayan oh, combo meal. May kasamang dalawang ulam, isang kanin o kaya pansit na may soup. Alright, lalabas na tayo dahil medyo naiinggit na ako sa mga kumakain. Ito na, nagugutom na ako. May uwi ako para kay Darling My Love So Sweet. Pero titikman muna natin yan. Magtikiman portion muna tayo, mga kosa. Ito ay may pansit. Diba? Meron pang ano. Tikman muna natin ito sabaw. Yung sabaw niya, puro mushroom yung mga yan, kosa. Napakaanghang, kosa. Anghang. Gagalit si Darling My Love So Sweet nito. Ito yung prawn crackers. Yung pansit ko sa namantika. Fish fillet na breaded. Sarap. Ito yung pansit na mantika. Beef with mushroom. Sarap to. May luya. Very good. Walang medyo tagilid pansit. <clears throat> Ito naman isa. Tikman natin. Fried rice naman ang kasama ko sa si Darling My Love So Sweet eh. So, meron namang prawn crackers. Hindi nga itong nakulob eh. Chicken, sweet and sour chicken. Sarap. Fried rice. Ayos, ayos. Hindi ko alam kung ano to. Basta beef to na parang tapa. Masarap yan.
Kung susumahin, masarap sa 39. Kaya puntahan nyo. Wemart, dito yan sa Corais Road. Corais Road. Ayan, baybayin nyo lang yung Corais Road na yun. Makikita nyo yan sa may Sadhan. Wemart. Please follow, like, and share. Kosang Johnlloyd.